Tingin tayo ng spot natin mga idol.
Alright, welcome back sa ating channel mga idol. So, sa namang night dive spearfishing adventure natin ngayon. So, halina, samahan niyo akong kunin at hulihin ang biyayang nakalaan para sa gabing ito.
Tingin tayo ng spot natin mga idol. Kung kalma na. Kasi kagabi dito kami naman na oh. Medyo maalam pa, hindi kami nakalabas. Diyan lang kami, ikot-ikot lang kami yan. Tapos dito. So mamaya tingnan natin kung makalabas tayo kasi medyo okay-okay na rin. Sana makalabas tayo mamaya. Pier tayo. Malalim ang dagat.
A few moments later.
At ayan, welcome back sa ating channel mga idol. At ayan nga mga idol, dito na kami sa aming spot ngayon. Kasama ko nga pala si E E T V Adventure. So, prepare lang kami para sa dive. Shout out kay E E T V Adventure. Mga abang na lang mga idol kung anong mahuli natin mamaya. So, let's go! At ayan nga mga idol, sa first dive natin, nakakita agad tayo ng isang lapu-lapu. Ayan, isang lapu-lapong napakataba. Sarap yan sa sinabaw mga idol. Alright, first catch natin. At dito nga sa next dive natin mga idol, isang octopus na naman ang ating nakita. So ayan, sarap niyan sa adobo sa gata mga idol. The best talaga yan sa ginataan. At dito nga another dive na naman tayo mga idol. So yung makikita nating isda dito ay isang manitis o isang ubakan. Ayan, ang isdang may balbas. Masarap diyan sa paksiw at pinirito mga idol. Makapal ang laman yan at napakasarap.
At ayan, another dive na naman tayo mga idol. Isang mandaraga o isang talagbago ang ating napana dito mga idol. Isang malapad na talagbago. So alright, goods na goods na ito pamprito mga idol. At dito sa next dive natin mga idol, isang tangkian o isang baga-baga ang ating napana mga idol. So sarap to sa sinigang mga idol, talagang mataba itong ganitong isda. At dito nga sa next dive natin mga idol, nakapana tayo ng isang emperor fish o isang kanuping. Alright, dagdag na ito sa panghuli natin mga idol. Pangprito na naman ito. At dito nga mga idol, sa dive natin ito, nakakita tayo ng isang mamahaling seafood at napakasarap din. Isang lobster mga idol.
Lobster. Lobster mga idol.
At dito naman sa next dive natin mga idol, isang blue lapo o isang lapo-lapo mga. At dito naman sa next dive natin mga idol, isang lobster na naman ang ating nakita dito. So huli kang lobster ka ngayon. Alright, goods na goods na rin ito mga idol. Dagdag na sa isang lobster natin, bali dalawa na sila ngayon. At dito nga sa next dive natin mga idol, isang masarap na pang-ihaw. Ayan, surahan mga idol. Talagang nagmamantika na naman ang inihaw nito. So alright, goods na goods na ang laki niya. Ayan, dito nga sa next dive natin mga idol, nakakita ko siyang isang sweet lips. Goods na sana, kaya lang ayun, di tinamaan. At dito nga sa next dive natin mga idol, ayan, tingnan niyo, papanain ko yung buhangin. May nakita akong matang nakalabas, kaya ito isang spotted emperor. Alright, dagdag nito sa pamprito-prito natin mga idol.
At dito nga mga idol, habang nagdalangoy kami patabi, nakadaan ako ng isang halaman na parang bulaklak. Tawag namin dito is kibot. Ah, napakakati daw niyan mga idol, kaya ingat kayo dyan. At dito nga mga idol, nag-ahon na rin kami. So ito na yung mga naging huli natin sa dive natin ito. Goods na rin ito mga idol at may pang prito, pang paksiw, pang ihaw. Alright, goods na goods na ito mga idol. So meron pa tayong lobster mga idol. Ayan, isang seafood na napakasarap.
A few moments later.
At nandito na kami sa bahay mga idol.
Mga idol, ito yung huli natin. Aroy, parang nangtang na. Dali tayo lobster mga idol.
At dito nga nakahuli pala ng cuttlefish yung kapatid ko si E E T V Adventure. So ayan, tinatalian niya yung ata para hindi lumabas.
A few moments later.
At yun mga idol, nagluto nga pala kami ng sinabawan at itong kinilaw. So alright, kain muna tayo mga idol. Unang subo para sa inyo mga idol. Alright, lami kayo mga idol. So ayan, for today's video mga idol, ito na lang muna. So maraming salamat sa solid subscribers natin at silent viewers.
Maraming
Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.